Narito na ang PTV Balita Ngayon. Apektado ng pagbaha at malalakas na pag-ulan ang ilang bahagi ng Cagayan dahil sa pananalasa pa rin ng Bagyong Goring. Sa Licerio Antiporda Senior National High School, nilipad ang mga yero at nasira ang ilang pinto ng eskwelahan dahil sa pananalasa ng bagyo. Sa bayan naman ng Santa Teresita, lubog sa matinding baha ang ilang barangay dahil sa pag-apaw ng ilog. Pahirapan din ang biyahe sa ilang kalsada dahil sa taas ng tubig. Habang sa bayan naman ng Gonzaga, 6 na residente ang nailigtas matapos matrap sa rumaragasang ilog sa barangay Pateng. Patuloy na pinag-iingat ang mga residente sa lalawigan dahil sa kalamidad. Sa ating weather update, lalo pang lumakas ang Bagyong Goring habang tumatawid ng Balintang Channel malapit sa Babuyan Island. Taglay nito ang lakas ng hangin na umabot sa 195 kilometers malapit sa gitna at pagbugso ng hangin na umaabot sa 240 kilometers per hour. Ito'y kumikilos ng pahilagang kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Dahil sa Super Typhoon Goring, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 5 ang PAGASA sa northern eastern portion ng Babuyan Islands. Signal number 4 naman sa southern portion ng Batanes at northwestern and southeastern portion ng Babuyan Islands. Signal number 3 sa rest of Batanes, gayon na rin sa Babuyan Islands at sa extreme northern portion ng mainland Cagayan. Signal number 2 sa northern portion ng mainland Cagayan, northern portion ng Ilocos Norte at northern portion ng Apayao. Signal number 1 sa northern portion ng Isabela, rest of Ilocos Norte, rest of Cagayan, rest of Apayao, northern portion of Abra at rest of Kalinga. Samantala, lumakas din at patuloy na lumalapit sa Philippine Area of Responsibility ang tropical storm Haikui. Inaasahang papasok ito ng PAR ngayong Miyerkules at tatawaging Bagyong Hana. Wala pa itong direktang epekto sa bansa na nasa layong 1,560 kilometers silangan ng Northern Luzon. Muling nagkasa ng surprise inspection sa mga rice warehouse sa Bulacan ang Bureau of Customs kasama ang ilang mambabatas sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez. May report si Mela Lesmoras. Mela?
Yes, Audrey, sa mga puntong ito ay nagpapatuloy nga ang pag-inspeksyon ng Bureau of Customs kasama nga ang mga opisyal ng Kamara sa ilang bodega ng bigas dito sa Balagtas, Bulacan. Audrey, sa mga puntong ito ay nasa ika-4 na warehouse na tayo at yung sa pangatlong warehouse ay naipadlock pa nga ng mga otoridad habang tinitingnan kung talagang may sapat na dokumento at dumadaan sa tamang proseso ang naturang rice supplier. Audrey, ang operasyon nga ay pinangunahan ni BOC Commissioner Bienvenido Rubio at kasama rin kanina ang ilang opisyal ng Kamara sa pangunguna naman ni House Speaker Martin Romualdez. Sabi ni Speaker Romualdez, sa kautusan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. talagang tinitiyak ng pamahalaan na may maayos na sistema sa bigas sa bansa para na rin matiyak ang magandang supply at maayos na presyo. At mamaya nga, Audrey, magkakaroon din tayo ng panayam sa ilang opisyal at yan yung susunod nating iulat sa ating mga kababayan sa iba pang nating mga news programs. At yan muna ang latest mula rito sa Balagtas, Bulacan. Mela Lesmoras para sa Bayan.
Maraming salamat, Mela Lesmoras. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.